L, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Personal dumalaw si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa burol ng nasawing grade eight student sa nangyaring pamamaril sa Agoncillo, Batangas noong ikalabing pito ng Abril. Nagpaabot ng pakikiramay ang pangalawang Pangulo sa mga naulilang kaanak ni Jenny Balaquit na nakaburol ngayon sa Barangay Poblacion eight sa bayan ng Cuenca. Matatandang binaril sa ulo itong si Jenny habang naglalakad papasok ng paaralan sa Barangay Banyagas, Agoncillo, Batangas noong Huwebes ng umaga. Mariin itong kinundina ng Vice Presidente at kanyang hiniling ang agarang hustisya sa biktima. Matapos ito, nag-courtesy call naman ang Vice President sa pamahalaang lokal ng Cuenca at mainit na sinalubong ni Mayor Alex Magpantay. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas. Patuloy